Yan mga ka-adventure oh. So what's up mga ka-adventure, nandito naman pala ako sa sapa kasi magpapandaw ako ng mga taan. Bali 5 piraso lang pala to kasi ito yung mga iniwan kong taan kahapon kasi walang mga huli. At sana may huli ngayon mga ka-adventure, kaya tara samahan nyo ako. Unang taan na papandawin ko mga ka-adventure, sana marami ang huli. Daming huli mga ka-adventure oh. Unang taan pa lang marami ng huli. Mga ka-adventure, bali dito pala to nakalagay dati rin. Kaso yung nagtaan ako dito mga ka-adventure ay malakas yung tubig. Tapos pagkabalik ko pagka umaga mga ka-adventure ay hindi na siya sa tubig mga ka-adventure kasi bumabo ang sapa. Kaya binalik ko lang din. At ito ang mga huli nila ngayon mga ka-adventure oh. Sobrang dami. Grabe. Paldo tayo dito mga ka-adventure. Unang taan pa lang at yun yung pangalawang taan oh. Magkadikit lang sila kaya tara puntahan natin. Itong pangalawang taan mga ka-adventure kasi magkadikit lang sila yung una kong pinandaw. At doon pumasok lahat siguro ng hipon mga ka-adventure. Kaya tara puntahan natin yung pangatlo. Yung pangatlo mga ka-adventure ay dito lang sa taas-taas niya. At ito pala mga ka-adventure yung taan ko na naiwan kahapon. Nakalimutan kong kuhain. Yan mga ka-adventure, oh, may laman sana pero nakalimutan ko. Daanan mga ka-adventure, oh. 4 piraso sanang hipon pang laman. Kaya sayang. Yan oh. Puntahan muna natin yung pangatlo mga ka-adventure. Pangatlong taan na to mga ka-adventure. Bale tinali ko lang pala sila kasi naaalangan pa ako kasi baka bumaha ulit. At sayang naman tong taan natin. Ito na mga ka-adventure. Sana may laman rin. Yun, daming laman rin mga ka-adventure oh. Yun oh, may isang malaki. Ayos. Pang apat na taan mga ka-adventure. Dalawang piraso lang ang laman. Yun oh, pero okay na rin yan. At least may huli. Yun oh. 4 piraso pala ang huli nitong last na taan na pinandaw ko mga ka-adventure oh. Yun oh, sakto lang ang mga laki niya mga ka-adventure. Good size na rin. Yun oh, pang ulam na to. Ito pala ang mga huli mga ka-adventure ng 5 pirasong iniwan ko kahapon sa sapa kasi walang mga huli. At ngayon mga ka-adventure ay may mga huli na, kaso maliliit lang. Pero madami mga ka-adventure, lalo na ito oh. Itong tinatanggalan ko ng hipon. Mga sa 10 piraso ang huli, kaso maliliit lang. Yan mga ka-adventure oh. Pero okay na rin to, at least nadagdagan yung mga hipon natin na iniipon. Mga ka-adventure oh. Ito pala lahat ng huli mga ka-adventure ng 5 pirasong taan. Marami-rami na rin kahit maliliit. Yan mga ka-adventure oh. Kaya